Yun mga kasyokoy, unang tagpo natin. Uy, pusit ka agad. Ayos, dalawa. Ando na isa. Uy! Asa na kaya yun? Uy, nandun. Sana maabutan natin. Ano kaya kung tamaan? Yun! Sa pool, tinamaan. Natsambahan. Ayos, nakuha natin yung dalawa. Ayos, hindi natin ito iulam. Ibibinta natin ito. Mahal ang pusit. two fifty ang kilo. Kwartang linaw na kagad ito. Sana makapusit pa tayo dyan sa may parting unahan. At yun, hanap ulit tayo mga kasyukoy. Baka makatagpo pa tayo dyan ng pusit sa may parting unahan. Uhoy! Dalagang bukid! Ang lapad! Yun! Gitik! Ayos! Pangalawang tagpo natin. At ito. Oy, bibiya or lipstikan. Pang-ihaw. Yun! Sa pool! Mataba na isda ito. Pag inihaw mo ito, naglilingas-lingas ang taba. At ito, tapasan or surahan. Sa ito yung puting tapasan. Yun! Sa pool, gitik! Ayos! Ito, punong. Sapul ka ngayon. Yun! Gitik! Sintro yung ulo. Uy! Ito mga kasyukoy, ang ganda ng halaman dagat. Kung tawagan nito ay barabaliti, dagat. Ayan, napakaganda ng kulay niya. Malago. Ayan. Ang gandang tingnan. Makati yan. Pag, naka, pag nadikitan mo yan, makati. Yun, balatan. Ito ang balatan na itik kung tawagin. seventy ang isang, isang piraso nito.
Uy, tipong! Ito ay three hundred. Big na ito. Mm, napakalaki. Mm, halos matigas yung ano niya, pagkalaman. Ohoy! Alatan! Ayun! Sapul! Alatan kung tawagin ito. Awan ko sa ibang lugar. At ito naman din yung alatan. Ito yung alatan na nalaki. Yung may dilaw ang palikpik niya. Ayan, nakasintro. Gitik. Oops! Uy, kulambutan. Ay, maliit pa. Huwag natin kunin yan, maliit pa. Dito, may solid dito. Dalawa, magkatabi. Oops! Alin kaya papaunahin ko dito? Oops! Ayun. Ayun, nagsigba yung dalawa. Dudubulin ko. Ayun, sa pool, dubol nga. Nakapunit yung isa. Sayang pa. Oh, nakatanggal pa. Parehas. Buti na lang, hindi naglayas yung isa. Yun, sa pool. Yung isa naglayas na. Hindi ko na nakita. Oy, tipong! Ayos, nakatipong na naman tayo. Balatan. At ito, nasa may butas. Ohoy, sibungin. Lapu-lapu. Ohoy, sapul. Malang kilo nito. Sana makalapu-lapu pa tayo sa parting unahan. Ito, budlawan. Sapul ka ngayon. Ohoy! Gitik, sintro yung tinik niya. Halos hindi nakapirsa. At ito naman, talagbago. Sapul ka na naman. Asan pa kayo? Pakita na kayo. Op, mayroon pang isa. Parang alanganin. Op, uy, sabi ko na. Asaan na kaya yun? Uy, nandito. Ayun. Yun at nakuha natin. Sana makatalagbago pa tayo sa parting unahan.
Ito. Ito ang danggit bahura. Yun, sa pool. Op, kasa. Meron pa isa. Mag-asawa. Ayun! Yun ang takuha natin. Yun, hanap ulit tayo. Oy, sibungin! Ayos! Kwartang linaw na ito. Yun! Sana makasibungin pa tayo dyan. O kaya pusit. Oops! Hindi ko na tinanggal, hindi ko na makita. Uy, dapli sala pa. Natabingan kaya nung lapu-lapu. Ito. Talagbago. Yun! Nakuha natin. Oops. Uy, budlawan. Sapul ka. Yun! Tinamaan din yung tinik sa gitna. Oops. Solid. Ito yung solid na kulay pula. Yun! Dalawang klase ang solid. Budlawan at ito. Uy! Woohoo! Lapu-lapu na naman. Ayos, kwartang linaw na talaga. Ayun! Sa pool! Ayos, sunod-sunod yung lapu-lapu natin. Oops, dito sa may parteng baba. Ohoy! Solid or budlawan. Yun! Sa pool! Ayos at magagandang klase na tagpuan natin. At dito pa. Sa may butas. Uy, kanuping. Sapul ka. Yun! Ang ganda ng bahurang napunta natin. At ito. Ohoy! Bibiya, pangihaw. Ayos. Dalawa yung pangihaw natin. Yun, gitik. Sintro yung ulo. At ito. Oops, uy, balatan. Tipong kung tawagin. Uy, big na ito. Ayos, kwartang linaw na.
At ito naman, labay tabad. Yun, sa pool, gitik. Hindi lumampas yung pana ako pero nagitik. Pero pasiguruhin natin, matalas kayo yung nasa may parteng buntot niya. Yun, sa pool. Ayan, nagitik na siya. Sa may parteng buntot na yan, matalas. Parang kutsilyo. At ito, labahita baduli. Sapul ka uli. Ayun, gitik ka na naman.
Yun, ayos man ang unang baltaw natin. May balatan, tatlong balatan. Pusit.
Ayan na, nilalagay na sa lalagyan. Yun mga kasyukoy. Hanggang dito na lang muna ang ating upload.